Naimbag nga malem, amihan nga Luzon, kami ang inyong mga sandigan ng balita. Kasama naglilingkod at nagpapatrol san man, Silangang Luzon. Muli na namang pinatunayan ng Department of Education o ng DepEd at ng Commission on Higher Education ng CHED na wala silang kinalaman sa naturang Nursing Board exam leakage noong nakaraang June 2006. At para sa mga karagdagang balita, nagpapatrol live na live mula sa PRC si Pia Gutierrez. Pia. Maraming salamat, Pia. Samantala, isang kinilalang Ruben Arevalo ang natagpuang patay sa number 341A Upper Bonifacio Street, Baguio City kahapon na madaling araw. Ayon sa mga nakakita ng bangkay ng nasabing biktima, nakita na lamang nila itong duguan sa isang madamong parte ng nasabing lugar. At hanggang ngayon ay tinutugis pa rin ng mga otoridad sina Perla Fardo, Romel Divina at Marlon Acosta na umano'y huling nakainuman ng nasabing biktima at itinuturong sospek sa pagpaslang kay Ruben Arevalo. At yan ang mga huling kaganapan dito sa Baguio City. Michael Ajero, Patrol ng Pilipino. At yan ang mga nakalap na balita sa araw na to, araw ng Huwebes, March 4, 2011. Sa ngalan po ng aking mga partner na sina Pia Gutierrez at Dobby de Guzman, ako po si Michael Ajero. At ito ang TV Patrol Northern Luzon. Hanggang bukas sa ganitong oras, susunod na ang TV Patrol World.